Ayan guys, yung aming naipon na barya. Bubuksan ko na itong isa kasi hindi naman pwedeng sabay-sabay kasi nga mahirap bilangin, ang dami. Ito yung isa, 7 liters. Tapos ito naman yung Wilkins, ano, Absolute, 8 liters to. So ang gagawin ko, bubuksan ko na dahil nga bibilangin namin. Ayan, kasi maraming naghahanap ng barya. So ang gagawin ko, tagain ko lang to dito. Paano ba yan? Yan. Ano kasi to guys, bariyang 20 at saka 10 lang ang laman nito. Paano ba to? <laughs> Hindi ko man maigulong, sobrang bigat. Ito na lang. Yan, meron akong tatlong ano, batya na paglalagyan. Hindi ko alam kung anong, magkano aabutin nito. Ayan. Paano ba ito? Hindi mo maigulong. Wala. Ano? Paano ba yan? Ayan. Problema, hindi ko maiangat. <laughs> Ganyan na lang. Uy, may ano pa. Wala ka. Halos 20 pala ang laman nito, oh. Puro tag-20. Ayan. Arugoy! Ayan. Na ano din, buksan din. Tapos ito, dito na lang. Ayan, dalawang batya yung laman. Ayan. Tapos ito yung sobra.